So, tuloy lang ang FGF na magsusuporta sa taong bayan. Hindi kami, ayaw namin na umuwi tayo sa civil war. Ayaw natin. Kasi tayo-tayo magpapatayan. Gusto lang natin dinigin tayo ng gobyerno na palpak, na nagnanakaw, nagdudurog, na nagkokomunista, etc. etc.
Tama!
Gusto natin maayos ang bansa natin. Bakit? Kayo lang ba may bansa, mga politiko? Bansa namin to! Kaya dapat mag-react kayo. Good governance. Hindi nyo pwedeng baliktarin yung batas. Konstitusyon namin yan. We, the sovereign Filipino people, we do ordain and promulgate this Constitution. Yung power ninyo, pinahiram lang namin. Kalabaw kami, pinadapo lang ang langaw. And then, kayo ngayon ang mayabang. You better learn how to follow and serve the Filipino people. You learn how to protect the Filipino people, how to follow the Constitution. Kasi kayo mga, kaya ayoko magpolitiko, mga kababayan. Kasi mababang uri ang politiko. Ito ka eh. Ito ka. Ito yung konstitusyon. Ito yung presidente. Down the line, lahat yan politiko na. Nandito ka, ang taas-taas ng pedestal ng taong bayan. Yun yung power natin. Humiram lang lahat sila ng kapangyarihan. Yung power ng presidente na mag-declare ng martial law. Yung power ng presidente mag-declare ng martial law, hiram lang yon sa atin. Yung power ng judge na mag-decide ng kaso, hiram lang yon sa atin. Yung tao pwedeng magtayo ng People's Court, magtayo ng People's Congress, magtayo ng People's Audit. Pwede natin i-audit lahat yan. Ang problema, hindi ninyo alam ang karapatan ninyo.
Ayan, Kap, yung nung nakaraang araw, nagkaroon po ng proclamation yung PDP. At doon po sa proclamation na yon, ay may binanggit po si PRRD na nag-joke po siya patungkol po dito sa di umano, no, pag gorgor sa 15 na mga senador. Bilang dati po kayong men in uniform, dati po kayong nangangalaga ng ating batas, no? Ano po yung para sa inyo po ba? Dapat po ba itong seryosohin na joke ni PRRD o hindi?
Alam mo, pag kami papatayin ka, hindi mo na sinasabing papatayin kita.
Tama.
Ha? Yung tanong yung pinatay ko, 73. Lahat ba sila, sinabihan ko na papatayin ko kayo. 73 na yung pinatay ko. Oh, nagpaalam ba ako? Hindi. Patay sila. Eh, yung sinasabi ni Digong, joke lang yun. Kasi pagka ikaw may bala ka, hindi mo na sasabi, "Oy, papatayin kita, mamayang gabi, yari ka, patay ka." Hindi. Hindi mo na ipagpapaalam yun. Basta malalaglag yan. Sa amin, in my profession, pagka nagbilang ako, 6 na buwan ka, patay ka na. 6 na buwan. Ako lang nagsasabi nun. Sabi ko yung tao ko, 6 na buwan na lang ang buhay mo.
And binibilangan ka na, 6 na buwan. Bibigay ko yung dossier mo dito sa tao ko. Yun yun. 6 na buwan. Yun na lang buhay mo. That's how it's done. Hindi yung papaalam ko, tatakutin kita. Pagka tinatakot mo, it is meant for you. It is meant to strike a chord inside you para ikaw matauhan. Para ikaw mailagay mo yung sarili mo sa tamang hulog. Eh, yung ginagawa ni Digong, hindi ano yun. Wala, ano ba yun? Joke, joke yun. Ngayon kung gusto nila, kasuhan nila. Bahala siya magano. Pero nung sinabi, nadinig ko yun, sabi ko, brilliant talaga yung tao eh. Why? Kasi will defend his daughter.
Capt. Dado, tanong po, follow up sa tanong ni BMR. Yung mahigit milyones na miyembro po ng FGF, may in-endorso po ba kayong senador sa iba't ibang grupo? Kasi may mga independent senador na dating miyembro ng kasundaluhan at mayroon namang sa iba't ibang partido, sir.
Hindi pa namin naayos yung listahan. Gagawa kami ng listahan namin. Pero ang sa akin, ang isa sa mga endorse ko, yung mga PDP also. Sila Bato, sila Pastor, Bong Go, si Vic, no?
Attorney Vic.
Marcoleta.
Wala pa, hindi pa namin na.
Yung siyam, yung siyam. Sa madalit sabi, yung siyam po.
Siyam ng PDP, sir.
Yung siyam.
Yung siyam.
Yung 9 na senatorial.
Opo, sa PDP.
Hindi ko pa nakikita yung buong pangalan ng siyam eh. Basta ang sa akin, okay ako kay Pastor Quiboloy. Okay ako kay Bato. Okay ako kay Bong Go. Dahil si Bong Go, dahil sa nagsilbi yun ng maayos, yung malasakit. Nagmalasakit yung tao. Okay na siya, passes na niya yon. Si Bato dahil sa lumalaban din siya. Kahit paminsan-minsan, magaganon, pero okay na si Bato. Nagkausap na kami sa academy. Sabi nga ni Bato sa akin, kasi sinabi ko kay Bato, "Oh, Tomas, sir, ano ang tingin mo tong kay Nick Torres, kay Torre? Ano yun? Ba't ka na? Ano, upakan ko yung pagka nakita kami." Sabi ko, <laughs> eh, nakita kami kanina. <laughs> Ala, sabi ko kay Nick Torre, para hindi mag-init ang ulo. Para hindi ako mag-init ang ulo, sabi ko, alam, sabi ni Bato, "Sir, sumusunod lang na utos yun. <laughs> Huwag na kayo magalit. Patawarin nyo na. Magsasorry yun sa inyo rin." Sabi ko gano'n. Kaya kanina, pagdating, imbes, iningatan ko yung sarili ko na ano, na nakadalawang estrella eh.
Magalit.
Wala pa kinakita ang dalawang estrella na ano eh. Pero with due respect to Nick Torre, he is just doing his job as CIDG. Look at it professionally. Okay? Ayun lang ano ko.
Dado, isang tanong.
Ah.
Hanggang kailan natin gagawin itong pangangalampag sa gobyerno? Sa kabila ng ikaw ay nakasuhan na. Itutuloy-tuloy ba natin ito bilang mga Pilipino?
Eh pagka ako, pagpakulong ako, eh dala niyo ako pagkain.
Iyan.
<laughs>
Capt. Dado, medyo personal, kinakabahan po ba kayo sa inyong kaso?
Hindi, kasi nga, Ano yan eh? It is meant to harass yung kaso. It is meant to silence me. Magtago ako. Ganun yung kay Bantag, ganun yung kay Quiboloy, ganun yung kay
Teves.
Congressman Teves, no? Lahat tago, no?
Kay Roque. Kay Roque.
Harry Roque. Yung sa akin, nung pinailan ako, may nag-offer na tumakbo ako at mag-asylum.
Ah, okay.
Hindi ko tinanggap. No? So, sabi ko, harapin ko. Even if makulong ako, kung gusto niyo ikulong ako, gusto niyo akong pasikatin, pasikatin niyo ako. Ah, sige, malaman natin. Kasi kung kinakailangan yung pagkaka, ano nila sa akin, maging hudyat, o di, okay lang. Hindi ko kasalanan yung kayo gumawa niyan eh. Kayo nag-destabilize sa gobyerno. Kayo ang may problema, hindi ako. Kayo yung pumasok sa gobyerno, kayo nangako eh, sa tao. Good governance is the only answer.
Willie Revillame, ay wala daw po siyang plataforma sa kanyang pagtakbo sa pagkasenador.
Good governance. Ngayon, kung kunyaring patatagalin nyo hanggang 2028, I'm sorry, hindi kayo matatapos sa term ninyo.
So ano pala ang kanyang gagawin? Mga kababayan po natin, kung sakaling siya po ay manalo sa pagkasenador?
I'm sorry, iikot bigla ang mundo.
Pakinggan po natin, mga kababayan, ang parte po sa kanyang naging interview dito po sa isang TV.
Iikot bigla ang mundo. Kasi number one, ayaw ng Amerika sa gago na gobyerno. Ayaw ng Amerika sa bangag. They will clamp down on drugs. Ayaw ng Amerika sa mga corrupt. They will clamp down sa mga magnanakaw. Bakit? Kasi kung magnanakaw ang isang regime, ano nangyayari? Yung mga kababayan nila pumupunta abroad, naghahanap ng greener pasture.
So, ayaw niya po gumawa ng bills, ayaw niya po gumawa ng batas.
Saan pumupunta?
Dahil ang trabaho niya daw ay gumawa ng mabuti sa bansa.
Amerika. Kaya ang suggestion sa Amerika, kalsi ko lumalaway.
So, tama, marami naman talagang batas. Pero, alam mo, Willie Revillame, no, bilang isang mambabatas, kaya mambabatas yung tawag sa inyo eh.
Ang suggestion, you clamp down on all the corrupt regime.
Senador, no? Ang trabaho niyo po ay hindi executive, kundi legislative.
Delikado itong regime na to, delikado kayo.
Mag-legislate ng mga panibagong batas, no?
And yung wini-withdraw na pera, hindi na-withdraw.
Para makapatulong pagpapaganda po, no, ng ating
Dalawang beses na nag-attempt. $10 billion sa Hong Kong.
Yes, tama, tama.
bansa, no, magpapaganda sa mga batas, no, ayusin ang dapat ayusin.
So, ang daming dapat explain, yung ginto, yung PhilHealth, lahat-lahat, di ba?
Kung kailangan na magpasa ng panibagong batas para makakatulong sa lahat ng mga tao sa Pilipinas,
Yung mga flood control, ang daming dapat imbestigahan. Yung
Bicam, sir, bicam.
ay kailangan. So, ang sinasabi niya po na tumulong is, of course, nandiyan na po yan.
Maharlika, yung BICAM na 2025.
Pero mukhang iba ata ang trabaho na gusto gawin nitong si Willie Revillame.
Kung ako lang ang masusunod, lahat yun. Yung 2025 budget, rescinded yun, wala yun, tanggalin.
Eh kung ayaw niya pala ang trabaho ng isang senador, eh bakit kailangan niya pa tumakbo sa pagkasenador?
Kaya tayo hindi makagalaw, hinintay natin ang Supreme Court. Hinintay natin kung meron pang natitirang hustisya.
Ano ang kanyang purpose, mga kababayan natin?
Kaya nanonood lang tayo.
So, ngayon lang ako nakarinig ng isang senador na walang plataforma, no?
Ngayon kung kunyari Supreme Court, kinampihan pa yung 2025, ginawang dineclare na legal yun, ano pa, wala na, wala tayong pag-asa.
At mukhang iba yung kanyang pagkaintindi sa trabaho po ng isang senador. Mukhang magiging ayuda king ata ito, no?
Diba? So, pinapanood natin.
<laughs> Mga kababayan po natin, itong si Willie Revillame.
Capt Dado, in connection po sa freedom ng speech, bukas po posibleng ipatawag ang mga vlogger na inakusahang bayaran ng mga narko at pogo.
Eh dapat pala tumakbo na lang siya sa Kongreso. Sumama na lang sila ni Tambaluslos dahil ayaw niya batas. Gusto niya na lang tumulong.
Ano po ang inyong komento?
So, pwede naman, tumulong ka ng tumulong.
Wala yun, harassment nga lahat yan, harassment lahat yan.
Baka gusto niya mag-ayuda ng ayuda na lang siya, di ba?
It is meant to frighten yung mga tumatayo. Kita nyo yung sindikato na takutin lahat.
Iyon.
Ngayon, kung magpapatakot kayo, wala, takot lahat, di ba? Pero pagka nakikita nila yung mga nagsasalita ay matapang at nag-unite, yun yung mahalaga, mag-unite kayo, mag-unite. Wala, hindi kayo maano, hindi ubra eh, hindi sila ubra. Kaya ang ginagawa nila, one step forward, two steps backward. Tinitignan nila. Kung nakita nilang natakot yung tao, walang reaksyon yung tao, ah, yay, panalo tayo. So, yun yung ano.
May gagawin po bang aksyon bukas ang FGF para makiisa po sa mga vloggers?
Wala, matutulog lang ako.
<laughs>
Ha?
Dahil sa sobrang talino at galing nila, no?
Epanaw? Oh, okay ang Epanaw. Boto niyo Epanaw, ha? FGF.
Personal na endorso na yan, sir. Personal na endorso na yan.
Loren, ha?
Personal na endorso na yan para sa Party
Ah, Epanaw. Epanaw. Okay si Doc Lorraine, tsaka yung BG.
Bisaya gayon.
Bisaya yun. Dalawa na yun, ha? In-endorse namin. Eh, total, marami naman FGF eh. So, hindi.